Good morning mga kamix! Tayo po ngayon ay magluluto na naman tayo ng adobong dila. Ayan. Malinis na po yan. Nilinis ko na po yan. Saka pinakuluan ko na yan. So malambot na siya. So titimplahan, hiwaan na lang natin. So titimplahan na lang. Yan mga kamix. So hiwain na natin. Napakasarap talaga ng dila. Na eh, kaya lagi dila, binibili ko pag may dila eh.
Papa, ice cream ah.
Hmm?
Ice cream.
Ice cream yan? Ice cream nga. Yan mga kamix, tapos na natin gayatin ng dila ng baboy. So, ang atin naman ngayong sunod na gagayatin ay yung bawang, sibuyas at yung luya. So, gano'n ako mag-adobo, may luya. So, gagayatin natin mga kamix. So, ayun. Tapos na natin gayatin ng sibuyas, bawang at luya. So, magluluto na tayo mga kamix. Atin ang isasala. Magluluto na tayo. Ayan mga kamix, wala tayong tanggap na trabaho ngayon. Kaya dito muna tayo sa bahay. Kusinero tayo ngayon dito sa bahay. So ganoon naman talaga pag nasa bahay, ako ang nagluluto dito. Yun, ito yung saging na tiniba namin nakaraan doon sa garden namin. Ito. Yan. So, medyo malalaki din naman ang pagka, ano niya, yung bunga niya. Ayan. Ayan, ito ang bahay natin dito. Hindi naman maganda bahay natin kasi hindi naman tayo mayaman. So, meron na tayong alagang rabbit. Ayun. Ayan, rabbit. At dito naman sa kabila ay yung aming mabait na aso. Ayan o, inaamoy yung kilikili ko. Gustong gusto niya o. <laughs> Inaamoy niya ang kilikili ko. Ayan. Ayan mga kamix. Ayan. Yung alaga natin. Dati, may alaga kami dalawang puting rabbit. Kaya lang, gaya nito, may langgam ditong gumagapang. Eh, mahina pala yan sila sa langgam. Kinagat yung siguro sa paa. Yun ay, siyempre masakit yun. O yun ang dahilan kaya namatay sila. Ito bago na naman to, kaya inisprehan namin dyan. Para di na makakagapang yung ano dyan. Yung mga langgam na pula.
So yun mga kamix, oh, ito yung labas ng bahay natin. Ito yung aking service na tricycle na karag-karag na.
Wait for me.
Ayan, hindi ko pa napapaayos eh. Ayan. Pero kahit pa paano eh, okay pa. Condition pa naman ang makina niyan. Ayan, ito yung street natin. Ayan, so mainit ngayon. Ito yung sa kabilang street, pababa. So buti lang mayroon tayong puno dito, kaya hindi ganong mainit. Kahit pa paano may lilim tayo. Ayan mga kamix. So ayun, magluluto tayo. Magluluto. Ito yung aking bike, nasira na yung ano, kanyang yung cambio dito. So bibilhan ko pa to ng ano dito. Panibagong cambio. Naputol na eh, luma. Luma na yung cambio niya. Pero bago yung ano nito, gulong. Yung kadena niyan, bago. Ito yung bike ng aking makulit na bunso. Oy, nagtutupi na si Mrs. Oh, nanonood ka ng Netflix, ha? May Netflix ka, ha? Ayan, mga kamix, oh. Yung ating niluluto. Tingnan muna natin. Kulang pa pala sa lambot mga kamix, kaya pinalambot ko muna muli. Kasi parang may dugo-dugo pa eh.
Good morning, boss!
Ayan.
Anong oras kaya natulog ang boss namin kagabi, ah?
So ayan mga kamix, oh. Pinapakulo pala. Palalambutin ko pa ng konti. Medyo ano pa eh. Matigas-tigas pa ng bahagya eh. So kunting palambot pa. Mga isang minuto pa. So ayan mga kamix, malambot na oh. Hinango ko na. At siya naman ating igigisa. Yan. Lalagyan natin ng mantika, yung kawaling maliit. Yan. Yan lang naman. Mga pangbahay na luto lang.
At atin ang, ito pala yung aming ulam nung kagabi mga kamix. So, siyempre, mahirap lang tayo. Ayan. Yung daing. Sariling gawa po namin ito. Tilapia, daing na tilapia. Ayan. Saka daing na bangos. Ayan, daing na bangos po yan. Kami na po naggawa niyan. So may naglako dito. Medyo mura lang naman ng kilo, 70. So, binili na namin. At ginawa namin daing. Ayun, mainit na po yung mantika. Lagay na natin yung ating bawang sibuyas. Atin ang ilagay ang pinakuluang dila. So ito mga kami, luto na ito. So atin na lang itong gigisa ng bahagya, kunting gisa-gisa bago natin lagyan ng toyo. So lagyan na natin ng toyo. Ayan. At kunting suka. Suka. Ayan, okay na yun. Ayan mga kamix, papupulahin lang natin. Papupulahin. Ayan. Sarap ng amoy. Sarap ng amoy mga kamix. Papupulahin lang natin ng konti bago natin lagyan ng oyster sauce. Oyster sauce ito. Ayan o, maliit lang. Tara, ibudbud na natin ang oyster. Yan, oyster, budbud natin. Wala kasi tayong cameraman eh. Sariling sikap po tayo mga kamix. Ito ang vlogger na mahirap pa sa daga. Tiyaga-tiyaga lang po.
Yan, mga kamix, napupula na talaga. Pula na. Ayan. Yan, adobong patuyo. Adobong patuyo. Okay na yan. Yan, oh. Sarap naman talaga niyan. So, yun, mga kamix. Tapos na tayo magluto. Tsaka ang ulam natin kagabi, may tira pa. Ayan. So, ulamin ulit natin ngayon.